Ang tanghali, ayan, pupuntahan natin si Dicer ng Tang na masipag mag-display ng kanyang product. Ay, grabe ate ha, punong-puno yan ha. Pinunuan mo na lahat. Ubusin mo ba ito lahat?
Sana all.
Uy, grabe naman si ate, uubusin lahat oh. Parang ayaw na maglagay sa bodega ah. Gusto ubos-ubos lahat ah. Ayan oh. Ano mga flavor na ito ate? Ay, orange.
Angas mo ah.
Tang orange. Ay, sa pineapple. Puro pineapple. Tapos isa pineapple din. Kasi lahat yan? Ano yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fourteen na box. Pang fifteen yan. fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. twenty-three box. Ang dami naman yan. Kasya-kasya ba lahat yan?
Ginagawa mo.
Ay, grabe na. Oo nga, kasya nga. Ganda ng pagka-display guys, oh. Punong-puno, oh. Ayan, oh. Sipag yan ng dicer ng Tang na kaibigan ko. Ayan, si ate, ate Ganda. Ayan, oh.
Hindi totoo yan.
Masipag yan. Ayan, oh. Punong-puno ang ano niya, oh. Blocking na blocking, oh. Anong flavor to? Pineapple, oh. Hanggang baba, oh. Oh, mango. Iwalay din yung orange. Ayan, oh. Punong-puno. Ah, ang lawak pala ng ano mo, ate. Hanggang dito pala, oh. Ayan, placing. May ano pa, may Eden. Kanya din yan, oh, punong-puno, guys. Ayan. Sa mga cheese whiz. Kanya rin pala ito, guys. Mga pumento, mga palaman. Kanya din pala, ayan. Dami yan, oh. Ayan, guys, oh. Punong-puno, oh. Grabe, sipag naman yan talaga ni Ate Ganda, oh. Pinupuno talaga ang pesto niya, oh. Makikita nyo naman talaga, guys, na pagkaganda-ganda ng kanyang pagka, ano, pagtatrabaho na pinupuno-puno talaga yung kanyang stock. Ayan na, guys. Legit na legit talaga, oh. Plus pa yan, oh. Wala pang kain yan. <laughs> Ayan, tawa na tawa, oh. Wala pa daw siyang kain, eh. <laughs> Sipag talaga yan. Ayan, oh. Ah, ganun pala yun. Na inaano sa gitna, parang ano. Tapos ganito mangyayari, guys. Pagka nasira na yung karton, yung laman. Yan ang mangyayari.
Walang niya, yabang mo.
Ayan. Ah, grabe. Tatlo-tatlong buhat. Ang lakas-lakas naman yan. Grabe naman yan, oh. Lakas talaga, oh. Punong-puno, ah. Ayan, guys. Magpapasalamat na tayo, guys. Ayan, thank you, thank you po sa inyo. And God bless you all, guys. Naway, hindi po kayo magsawa sa aking mga videos na i-upload. Ayan, thank you, thank you po. God bless you all.